Magandang araw sa inyo mga, mga katuytuyan. Nandito tayo ngayon guys, oh. At malakas ngayon guys ang hangin at uh, ulan. Grabe guys itong bagyong Carina ang uh, nananalasa dito sa atin guys sa Pilipinas, lalo na sa mga lugar na apektuhan. Kaya ito, uh, ingat-ingat tayo guys, uh, silong-silong kayo at medyo malakas ang hangin. Kaya ito ang tumambad sa atin ngayon guys at uh, napakalakas ng hangin ng bagyong Carina.
Itong inyong nakikita guys, dito ito guys along sa Tejero. Medyo sumilong muna ako guys kasi hindi ako makauwi guys sa amin sa Cavite. Kaya ito guys, ang tumambad. Nung nakasakay na ako guys, alam mo, ito po, para akong nakasakay sa speedboat. Para akong nakasakay sa isang pambot guys. Dito sa uh, along Tanza, pero ma, along uh, Soriano Highway ito guys. Grabe. Tingnan nyo naman guys, oh. Parang uh, uh, ilog na, no? Para ng uh, dagat ang itong biyahe, itong kalsada na ito guys. Lublob na siya sa ano, tubig baha, no? Hanggang ano.
So dito na tayo guys, pauwi na tayo guys ng Cavite. At talagang baha pa rin guys sa mga karatig barangay. Dito na ito guys, banda ng Sahod Ulan. Papunta na ito ng bayan ng Naic Cavite guys, itong ruta na ito. So baha pa rin dito guys, along Tanza Cavite guys. Kaya uh, ingat-ingat tayo guys sa mga butas na mga imburnal, oh. Kaya hindi na natin makikita ang butas. Kaya uh, hanggang patuhod na ito ang lalim dito guys sa mga baha na ito ng uh, uh, bagyong Carina na sumalasa sa ating mga barangay, sa ating lugar, sa mga naapektuhan.
So yan na guys, grabe talagang baha dito sa along uh, Tanza, Soriano Highway guys. At uh, lubog na lubog ang mga kalsada hanggang patuhod ang lalim ng tubig baha dito guys. Kaya para na rin akong nagbibiyahe sa karagatan. Ayan, marami talaga dito ang nabaha sa mga kabahayan.
So ayan guys, tuloy-tuloy lang po tayo sa ating biyahe. At uh, malapit na rin po tayong makauwi dahil sa uh, mga ano nito guys, pagbaha na naman. Kaya ingat-ingat lang tayo guys. At uh, ito ang uh, bubu bubungad sa atin, bubulusok sa mga uh, baha na ito guys. Kaya ingat-ingat lang tayo sa mga uh, lugar na maapektuhan ng bagyo na ito at mababaha. Katulad guys ng ganitong uh, street na ito guys, dito sa Cavite. So ayan po guys, oh. Maraming uh, mga bata naglaro na sa mga baha.